Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News, hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Tinungo ng OVP Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM ang paaralang elementarya ng Wago de Romoyod upang maghandog ng pagbabago bags sa kabataan. Si Jera Gomez sa report.
Pinangunahan ng OVP Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM Satellite Office ang pamamahagi ng pagbabago bags sa probinsya ng Lanao del Sur. Ang aktibidad ay bahagi ng programang Pagbabago, A Million Learners and Trees Campaign na isa sa mga layunin ay makapagbigay ng pagbabago bags sa 1 milyong kabataan. Kabilang sa mga hinandugan ng pagbabago bags, ang mga mag-aaral ng paaralang elementarya ng Wago de Ramoyod na matatagpuan sa Barangay Wago, Lumbayanague. 4 na oras ang layo nito mula sa Cotabato City. 285 na mga mag-aaral mula sa kindergarten hanggang grade 6 ang nakatanggap ng pagbabago bags, school supplies at raincoat. Isa nito ay si Almira. Dahil sapat lamang ang kinikita ng kanyang mga magulang sa pagsasaka, may mga pagkakataon na pumapasok si Almira at kanyang kapatid na kulang-kulang ang gamit pang eskwela.
Nagkakakulangan ng ano, school supplies.
Bakit Bakit po?
Wala pong, kulang-kulang pa po yung negosyo ng mga magulang ko. Malaki pong tulong sa akin to kasi yung mga bagay na wala sa akin na dumating din.
Masaya ka po sa tanggap
Masaya po.
Anong Kwento naman ng guro na si Normila, sila mismo mga guro ang nagpapahiram ng mga gamit pang eskwela sa mag-aaral upang sila ay makapag-aral lamang. Di rin anya madali ang sitwasyon ng karamihan sa kanilang mga mag-aaral.
Minsan kulang yung iba. Kay may ano dito na magulang na lima yung anak niya na nag-aaral dito. Oh, na, minsan na yung iba na kulang ng school supply. Minsan sa MOA, pag may natitira nga kuwan yun, nag-ano na kami. Malalayo, ma'am, may doon sa, may ano pa doon sa barangay ng Butig, kay may doon sa Pantaon, sa Raya Timbab, yung mga lalayo, ma'am. Kasi na walking distance sila, mga 40 minutes.
Simpleng bagay man para sa iba ang pagbabago bags, ngunit para kay Teacher Normila, malaking tulong na para sa kanilang mga mag-aaral ang natanggap na bag at school supplies.
Sobra, ma'am, hindi namin masabi kung gaano kalaki. Basta ang laki-laking tulong ito sa mga bata at saka lalo na sa mga parents nila. Pero medyo nakaano na sila, kay may natanggap yung mga anak nila na mga school supply. Malaking tulong yun, ma'am. Sana <laughs> maulit.
Mula rito sa probinsya ng Lanao del Sur, ako po si Jera Gomez. Lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Marami pang mga balita ang dapat abangan dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.